Makaramdam ka na ng magandang bagay sa buhay mo. Pag inuna mo ang Diyos, yung pagsunod sa Diyos, dito pa lang makikita mo ang pagpapala ng Diyos sa buhay mo. Yun ang dapat nating makita. Hindi mo naman masusukat yung pagpapala ng Diyos sa, sa daing ng kayamanan eh. Akala nung iba, pagka maraming kayamanan, pinagpapala ni El Shaddai. Sabi, yung mga ngaral na yon. Nako, ligaw na ligaw sa Biblia yon. Ang batayan nila ng pinagpapala, yung yumayaman. Ha? Ang batayan nila ng pinagpapala, nagkakotse ng Mercedes-Benz. Ha? Nakabili ng bahay sa Ayala, Alabang. Yun ang batayan nila ng pagpapala. Eh, totoo bang yon? Pakinggan nyo ang sinasabi sa Biblia, sa Lucas, ganito ating mababasa.
At sinabi niya sa kanila, mangagmasid kayo at kayo'y mangag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya.
Bakit? Kita mo, ang kaligtasan, hindi sa kasaganaan ng tinatangkilik mo. Magmasid kayo, ang wika ni Jesus. Ilingap ninyo ang inyong mga mata. Mag-ingat kayo sa lahat ng kasakiman. Huwag kang masyadong sakim. Ha? Hakot ka ng hakot ng abuloy, wala sa Biblia. Ha? Sabi ng Diyos, mag-ingat kayo sa kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao, ang kanyang kaligtasan ay wala sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya. Maliwanag ho ba yan o hindi? Hindi mo kailangan paliwanag pa yun, maliwanag na yun eh. Sa? Hindi ang batayan ng pagpapala ng Diyos yung mapakarai mong pag-aari. Umaapaw. Hindi yun. Ang totoo yung sinasabi sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw. Hindi naman literal yun eh. Pinapakahulugan lang nila ng literal eh. O, tingnan niyo, hindi literal. Tres Gis ni Ma- Malakias. Pakinggan niyo. Dinadaya lang ang mga miyembro niyan eh. Basa.
Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay.
Hmm.
At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at iuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan.
Kundi, ilang pagpapala? Ilan? Isa lang eh. Isang pagpapala, pero yung klase yun, walang sapat na silid na kalalagyan. Ang tanong ko, kayong nangangaral ng ikapu ngayon, matatakaw sa ikapo, pinapangakuan nyo miyembro, binabasa nyo yung tres Gis ng Malakias. Literal bang pagpapala yan? Pera ba yan? O, sino ngayon sa inyo wala nang mapaglagyan ng pera?
Eh kung yung puno mo, meron pang pinaglalagyan, nasa bangko eh. Kasya pa sa bangko eh. Eh yung sinasabi ng Biblia, hindi literal na pagpapala kasi yun ay pagpapalang walang silid na sapat na kalalagyan. Literal ba yun? Eh yun lang S M eh, baka hindi mo kayang punuin ng pera yun. Ha? Eh ito walang paglalagyan eh. Itong pagpapalang ito, pag inihulog ng Diyos, bibigay ko sa inyo, bubuksan ko sa inyo ang durungawan ng langit. Gaano bang kalaki langit? May nakakalkula na ba ng laki ng langit? O ang mundo, gaano ba kalaki? Ang mundo, one hundred ninety-seven square miles. Ang kanyang buong surface. Ang kanyang karagatan is one hundred forty square miles. Ang kanyang kalupaan is one hundred forty square miles ang karagatan. Ang kalupaan ay fifty-seven square miles. Di may, may sukat pa, no? Kaya pag binuksan ng Diyos yung langit at inihulog yung pagpapalang wala kang kalalagyan, kung literal yon, kahit sa mundo hindi kasya yon. Eh, pagkalaki-laki ng langit eh. Ha? Kung literal yon, doon nyo dinadaya mga miyembro nyo, mga buhong. Mga buhong. Ha? Mga salot ng pera ng tao. Mga pastor ng demonyo, matatakaw sa ikapo. Hindi naman batas ngayon yung ikapo. Batas yan sa Israel. At may kalakip na pagpapalang ipinangako ang Diyos dyan. Bibigyan kita ng pagpapala. Isa lang, walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya yung ba pera? Ha? Bahay ba yon? Lupa? Hindi. Eh, walang sapat na silid yun na paglalagyan eh. Walang sapat dito sa mundo na paglagyan ng pagpapala na yon. Eh, hindi literal yon. Ang katunayan, tingnan ninyo kayong mga miyembro nagbibigay na ikapo. Natutupad ba sa inyo yon? Hanggang ngayon, nangungutang pa rin kayo eh. Kita nyo na. Eh kung yan ay literal, dapat wala nang utang lahat ng El Shaddai. Tama o hindi? Oo, dapat wala nang utang lahat ng Sabadista. Dahil nag-iikapo sila, yung Mormons, dapat lahat ng Mormons mayayaman na. Eh, buro mo hulugan ka ng pagpapalang walang paglalagyan. Palagay mo na, yung puno nyo, pinagpala na walang paglalagyan. Dapat pati miyembro, madamay. Wala nang pulubi, wala nang squatter. Eh, ang dami ring squatter sa inyo eh. O, di ba? May mga pulubi rin kayo. Ibig sabihin, hindi natutupad yung sinasabi ng Diyos na yung pagpapalang iuhulog niya, eh walang silid na paglalagyan. Bakit hindi natutupad sa inyo? Kasi hindi naman para sa inyo yan at hindi naman material yon.
Sapagkat hindi naman ang ka, ang kahulugan ng pagpapala ng Diyos, eh maraming marami kang pera. Tandaan niyo ang talata dose kinse ng Lucas. Ang sabi ng Biblia, masdan ninyo, wika ni Kristo, magmasid kayo. Mag-ingat kayo sa lahat ng kasakiman, sapagkat ihuhulog ko sa inyo. Ay sabi niya, sapagkat hin, ang, ang buhay ng tao ay, hin, ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya. Kaya hindi ho literal niya ang pagpapala ng Diyos. Spiritual yan. At pag yun ang natanggap mo, talagang wala kang mapapaglagyan. Wala kang mapagsidlan ng ligaya. <laughs> Eh, yung mga pastor na ito, pagka binasa, siksik, liglig, umaapaw. Aba, ang pakahulugan, pera. O umapaw na ba pera nyo? Wala pa naman ako nakita ng El Shaddai na natatapon yung pera sa dahil sa bulsa. Wala pa naman. Na hindi na matanggap ng bangko sa dami. Wala naman, no. Maaari pa yung leader nyo. Siksik, liglig, umaapaw. Eh kayo, kulang, pipit, pisa. Nako, <laughs> pagka kayo magrirelihiyon, mga kapatid, huwag tayong padadala dun sa bibig ng mangangaral. Ang kailangan, we must live not by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Bawat salitang nanggagaling sa bibig, hindi ng pastor, kundi ng Diyos.